If we could live in
Hello mga Ka Evi! Andito ako ngayon sa Ukay Ukay dito sa harap ng SM. So, maghahanap tayo ng damit dito sa Ukay Ukay kasi may nag-request na follower na itry ko naman daw ang Ukay Ukay. Samahan niyo ako mga Ka Evi, i-explore natin kasi nakita ko dito murang-mura, 55 pesos lang yung bags and sandals nila. Tingnan natin kung may mapipili tayo na sa 55 pesos. At the same time, mura din yung kanilang mga damit dito. Kasi nakita ko kanina, sumilip na ako, 65 pesos lang and 130 pesos yung kanilang mga pants. So tara, samahan niyo ako. So eto yung mga 55 pesos na bag. Talagang 55 pesos. Talaga yung <laughs> Ito, bet ko to. So, ikot-ikot muna tayo mga ka-Evi. Ayan, ito naman yung mga, ano, mga denim.
Denim.
Parang ito kasya sa akin. Ayan. Susukat ko mamaya sa fitting room. Ayan. So, one down. Ito parang manamit sa mata. Parang puputi ako dito mga ka-Evi. Ayan. Tingnan natin kapag sinuot kong maganda. Ayan. Sana kasya sa akin kasi medyo mahaba. <laughs> Ayan. So, eto ang napili ko dito sa area na to. Tara mga ka-Evi, punta naman tayo sa ibang damit. So, dito mga ka-Evi, talagang tiyagahan lang sa pagpili kasi talagang maraming damit and hindi mo makikita yung mga magaganda. At pag pinit mo, dun mo ma-appreciate yung ganda. Kasi actually, nung bata naman ako, nag-uukay din talaga ako. Kasama ko yung kapatid ko, yung sister ko na si She. So yan, siya lagi napili ng damit ko sa ukay.
So, ayan. Parang maganda rin to ah. So, check natin.
Wow, ang ganda!
Ang ganda.
Sexy!
Ayan natin. Ang ganda ng tela mga Ka Evi.
Ayan.
So, parang cute to.
Opo. Ay, ang ganda niyan.
Parang cute. Ano? So, let's try. And ito, ang ganda rin ito. Imagine, 65 pesos lang to mga Ka Evi. Oh.
55!
Ay, 55. 55 pesos.
Grabe, ang mura.
Ayan, ang mura. Ay, ito maganda to. Ayan, wow.
Wow!
Tingnan natin kung babagay.
Nakakamagkano kaya si Madam ngayong araw?
Ito kaya. Wow, <laughs> may paano.
Ay. <chuckles>
<laughs> Pero hindi.
Kumpleto ba yung bato? Hindi, hindi.
Kompleto ba to?
<chuckles> Ayan.
Ito, tingnan natin kung okay. Ano to?
Ah.
Ano ba yan? Wala pa akong ano, outfit sa uniform.
<chuckles>
Ayan, parang ang cool. Try ko nga to. So, yun. Tara mga Ka Evi, tingnan nyo to.
Iyo.
Bagay kaya? <laughs> Ayan. Asan yung iba? So, oh, mukhang mahihirapan ako. Ang dami kong susukatin. So, andito naman tayo sa mga palda at shorts na station. And hindi ko na kayo sinama kanina sa aking pagpili at sobrang dami talaga ng aking napili. So, pakita ko na lang sa inyo isa-isa yung aking mga nagustuhan. Ayan. Mga Ka Evi, 65 pesos lang to. Oh. Sobrang ganda, oh. Gucci. <laughs> Oh, ang ganda. Sana kasya sa akin. Tapos, nakita ko rin to. Yan. Fitted na skirt. And then, ito sobrang ganda. Sana kasya. Kasi parang malaki siya, oh. Pero ang ganda niya. Ang ganda ng quality. Parang namamangha ka. Yung nag-video, namamangha sa nakuha ko. And ito, parang ang cool. Yan. So, ano kaya yung mga ipa-partner? And then this one, nagustuhan ko din siya. Ayan, pang simba, pang church day. And pwede rin to sa panggala. Ano ba itong to? And then, ito. Ayan. So, ayan. Ito ang mga napili ko dito.
Eto mga ka-Evi, yung mga nakuha kong magaganda, pero pagpipilian pa namin. So, pakita ko sa inyo. Ayan, sobrang ganda nito. Ito ang ganda oh. Sobrang bago pa. Tapos ito dress. Ayan, dress and blouse na pang... And then ito, blouse din. So, ayan mga ka-Evi.
Lahat ng klase.
CEO na CEO ang datingan natin. Ayan. And then ito. Dress ba ito? Paldo.
Dress.
Dress. Ayan, may tube.
Tube dress. Ang ganda.
Sana kasya sa akin para hindi mapunta sa kanila.
<laughs> Ayan, masikip. Kasya yan.
So, mga ka-Evi, I like this.
Susukatin pa yan. Ang ganda.
So, pupunta tayo ng SM. Hahanap tayo ng kapal. And then this one, kasya ka.
Ang ganda rin niya.
Ay, feeling ko kasya.
Ay, ang ganda.
Kasi ano siya, garter siya.
May garter. Ang ganda ng quality niya.
Feeling ko kasya siya.
Wow, ang ganda.
Ayan, red.
Pake.
Feeling ko maganda.
<laughs>
Ayan. And then this one, tingnan natin kung kasya. Okay, samahan niyo ako. Ang dami nito. Tingnan niyo ito mga ka-Evi. Sobrang ganda ng fitting. Ayan. Ay, ang ganda. Ang ganda ng pagka-fitting. Hindi halata yung mga taba-taba. <laughs> Ang ganda din nito mga ka-Evi. Sobrang ano, comfy. Stretchable siya. So yan, meron lang akong ano, size 3, kaya halata yung ano ko. Halata yung ano. Yan. Ganda. So, eto mga ka-Evi, ang ganda rin ng fitting. Yan, may taba-taba lang ng konti.
Magkano yan, ma'am?
135. Sakto sa akin. Pati
Ganda.
tangkad. Eh, yung haba.
Ganda.
Sa akin lang. Hello? <laughs> So, eto mga ka-Evi, red. Red naman. Wala kasi akong M na pantalon. Medyo may taba-taba lang ako, pero kaya yan, papayat pa. <laughs> Hello! <laughs> So, eto. Kasyang-kasya sa akin.
Oh, ang ganda. Sobrang ano pa niya. Bago pa siya. Bago pa yung ano niya. Parang hindi pa siya nasusuot.
May bulsa?
Yes.
Wow! Ang ganda!
Ayan. Huwag tayong huminga. <laughs> Bye! <laughs> Grabe guys. Ang ganda nito. Perfect na perfect sa katawan ko. Ayan. Sobrang mahal ng ganito. Yan ang mga denim ano, pants and ano, jumper.
Magkano lang po dito yan, ma?
Pero dito, 130?
5.
130 lang. 135. Ayan. Ang ganda.
Ang ganda. May slit pa siya.
Pakita ko sa inyo. Ay, may slit, may pa-slit pa.
Wow! Kabila, kabila.
<laughs>
Wow!
<laughs> Hello! <laughs> So, ito mga ka-Evi. Sobrang ganda. Fit na fit sa akin.
Siniswerte ata po kayo sa ukay, ah.
Ayan. Naswerte talaga ako sa ukay. And may pa-cross pa.
Buti na lang dito tayo nagpunta.
May pa-cross pa sa likod.
Wow, ang ganda, ang sexy!
So, ayan. <laughs>
<laughs> Ang ganda!
Bye! <laughs> So, ito naman mga ka-Evi. Ayan. Pinag-partner ko yung napili ko na blouse and yung skirt. So, bagay ba? So, ayan mga ka-Evi. Maganda ba? Mukha akong ukay.
Ganda.
<laughs> So, ang ganda ng tela nito. Sobrang ganda. Ayan.
Bagay sa cutix nyo, ma'am.
Ang bagay sa kayo. <laughs> Ito mga ka-Evi, ito, nagustuhan ko rin itong design nito. Nakakapagod. <laughs> Pero worth it naman kasi maganda yung mga napili.
May bulsa!
Ayan siya.
Wow. Hindi ko makita. Yan.
Kita niyo ba mga ka-Evi?
Yan, ang ganda.
Ang ganda. Ay, sobrang ano, comfy. Comfortable siya isuot.
Magkano lang yan, ma'am?
Akala ko hindi siya kasya sa akin. 135? 135 lang ito mga ka-Evi.
Wow.
Ayan mga ka-Evi, may napili akong boots. Ayan o. Very rare yung design niya. And bagay siya dun sa nabili ko na pink na pants. Sobrang ganda. Ayan.
Buti na lang natsyempohan.
Buti na lang tsempohan ko mga ka-Evi.
Tingin niyo, ma'am, magkano ang abutin ng
Guess the price. Ang makahula may presyo. <laughs> Haggard na ako.
<laughs> ating ano ngayon? Magkano kaya ang aabutin ng ukay? <gasps> Oh my gosh.
Ito kasi po yung ano eh. Ito
Yung tig 55. Ito. Ito yung 55. Ah, sa 50 tayo. Yan. Tapos ito yung tigo 135, 125 na lang. Hanggang dito na.
125?
Ito yung 55.
Magiging 50 na lang.
50. And then 135 kasi marami-rami naman. Kahit ibigay ko 125 na.
1, 1, 2.
Ito ay 300 na lang to. Dati siyang 680, so 300 na lang. So yung boots ay 300 and then 50. And then yung blouse mo ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. 8 blouse by 50. And then 2, 4, 4 na skirt by 50. Tapos yung isama ko na lang sa dress dun sa jumper, no? So, bale, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na dress by 125. And then, ito yung pants mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na pants.
Kahit na lang siya ng denim. Ayaw kasi ni Daddy ng ukay.
Ayan. Sabihin niyo po kay Madam yung discount.
Ay, may discount ba ako?
Meron na. Yung 135, ibigay ko na lang ng 125 kasi medyo marami-rami naman. And then si 55, 50 na lang.
Oo. 50 na lang.
And then ito, dating 680, naging 300 na lang.
Yun.
300 na lang.
Oo,
Hindi ba 250?
300.
Ano na?
300.
Oh.
Oo, okay na sa 300 lang.
250 na lang. <laughs> Nakipagtawahan pa.
300. <laughs> Sa 300 lang po. Kaya 300 na lang. 680, 300.
300.
So, bali, 300.
Tingin niyo, Ma'am Joyce, nasa magkano siya?
Tingin ko nasa 3,000.
3,000.
<laughs>
Okay.
And then, 6 times 125, 15,
Oh my God.
Yan na, yan na.
7, plus 8 times 125,
150, 125. Uy!
1,000 na bigla, no?
Lumagpas na.
Double check natin. 350 times 8, that is 400, 200, so 6 times 125.
Nasaan yung free ko? Ito ba yun?
Ay, wala tayong free, ma'am, kasi ano siya, tawag doon.
Ito? Ito?
Na-inventory ko kasi yan.
Ano to?
Yan yun. Ito yun.
50?
Sa may sports bra, oh.
Magkano lahat?
So, bali 300 plus 50 plus 400, and then 200 plus 750, and then 1,000.
Dami.
Wala pa sa
Ay, ang galing ko.
Ang
3,000.
Malapit sa presyo ko.
galing!
<laughs> Tama ba tayo? Ayan.
27 lang!
Double check ko
Mga
Yay!
muna.
27 daw.
Oo.
Sobrang dami na niyan, guys. 27 lang yan.
Tapos,
Kaway po kayo!
<laughs>
Isa rin ako sa mga ano, <laughs> suki dito.
<laughs>
Ano ang pangalan mo sa Facebook? <laughs> MissJoizy po.
Enjoy.
Sa YouTube po.
Ah, YouTube. Ah, nag-ano kayo.
Apo.
Ang dami mo ng followers sa akin.
Joyce.
Opo. Mary Joyce Mueco po.
Isa lang.
Saan natin pwede?
Mueco, eh. Mueco. Yan. Ayan. Ayan. Yan, yan po. Ito po siya. Yun, nakapollow na si ate.
<laughs> Thank you po.
Thank you po. Ano pong pangalan nyo?
Annalyn Brosas.
Shout out po kay Miss Annalyn.
Miss Annalie Brosas.
<laughs>
Thank you po.
Wow, ang dami. May boots pa yan. May boots.
Sino sa'yo nakasama na?
Hindi pa, ma'am.
Hindi pa yan.
Ay, wait lang.
Isama mo na. Libre ko na yun sa kanya.
Ay, ibang klase talaga.
Ay, teka lang. Ilan ba yun?
<laughs> Dalawa lang. Grabe guys, nailibre pa tayo ng ukay.
Ako sa akin din, tatlo lang, oh.
<laughs>
Oh, 50-50 lang to. May ganun eh. May followers ka na ba?
Ah, 120. 300? Sakto 3,000?
Sakto!
Nakalibre yung isa dyan. Talaga 300.
Thank you, ma'am. Shout out po sa'yo, <laughs> Ma'am Joyce, sa vlog niyo.
So, nilibre natin siya kasi sinamahan niya ako mag-ukay.
Pero lagi siya dito.
Yay!
Uy, lagi ka
Oh.
Lagi ko naalala to, basta mag-iwan ng mga mabibigat na bag.
na dito!
Ikaw ba yun, di ba?
Oh, ama.
Oh, thank you very much.
Dati yun, 10. Last year pa yun. <laughs>
Sukay pala. Sukay. Oh, sakto 3,000.
Yan! Grabe, ang galing.
Tama ang aking hula.
Ang dami! Grabe. Sana abot ang 3,000 challenge. Wow!
Thank you.
Meron na ako.
So, ayan ang resibo ko.
Balik ka ulit.
Tingin, tingin.
<laughs>
May OR kami para okay lang na yan.
Oh, sige. So, ayan mga Ka Evi. Yung mga pinamili namin, sobrang napagod talaga ako. And humingi ako ng resibo kay ate. Ayan. At tamang-tama ang aking budget, 3,000 pesos. Nakailang pieces ba yon? Oh.
20 plus.
<laughs> Sobrang dami.
Hindi lang.
So, sobrang ano, ilan lahat yan?
Ano siya?
<laughs> Ilang
Ilang piraso lahat.
Ano siya?
piraso? How many pieces is it?
Sa 3,000 pesos na budget.
Sa 3,000 pesos ay meron ka ng
Yung garments mo, 27. Ah, no, plus pala sa kanya. Plus 2.
30,
29 na garments and then isang bag, isang
ayan, 29 na damit and isang bag at isang boots.
at isang boot. Oo.
Ang halaga ng 3,000 pesos.
Grabe! 3K lang yon. Ang galing!
So yun, abangan niyo yan sa aking Get Ready With Me. Kasi isusuot ko yan and ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ipapartner ko sa aking mga binili dito sa Ukay. So yun lang mga ka-Evi. Thank you for watching. Bye!
And just hold it.